Morning, guys. Time check. 3:20. Uwi tayo. May nangyari na hindi maganda sa trabaho, guys. Kaso, padadamay, dinadamay. Tanong ko sa inyo, guys, kayo magbabayad ba kayo ng hindi nakakain ng pamilya nyo? O napapakinabangan ng mag-iina nyo? Comment lang, guys. Kasi ang pangit nun, eh, magbabayad tayo ng hindi na, wala tayo pa, hindi natin napakinabangan. Or nakain ng pamilya ng mag-ina ko. Diba? Katangahan siguro yun, guys, yung magbabayad ka ng hindi mapakinabangan ng pamilya mo. Ang pangit pakinggan. Magbayad ka na walang, hindi napakinabangan. Buti na napakinabangan na, ano, sabing ano to. Buti na napakinabangan, buti kung nakain pa ng mag-ina ko, guys, pwede babayaran ko yun. Kaso ang problema, sinolo niya lahat, tapos magbibigay ng 480, 280. Di na. Diba, isang katangahan yun. At sino tao tanong, guys, magbabayad ka na ba na hindi mo napapakinabangan or napapakinabangan ng mag-ina mo?
Ito guys, ganito kasi yung kwento nung guys, kaya parang maintindihan niyo ako. May nachos kasi kanina na pinilabas or binawas out. Tapos, malinis pa eh. Sabi na kasama ko isa, ibigay kay Norman. Ay, ibigay namin sa chef namin isa. Binigay ko. Ayun. Nagkamali ng pandinig. Nagkamali ng pandinig pati ako kasama magbabayad ng 280. Ang problema, wala naman akong pagkain na inuwi. Paano ako magbabayad ng 280? Inolo niya. Isang katangahan, sabihin sa akin guys. Comment below. Hindi ba isang katangahan yun na isang katangahan na magbabayad ka ng hindi mo napapakinabangan? Ang problema kasi guys, ayaw tayo pakinggan ng pakinggan, ayaw pakinggan ng katwiran natin. Lagi doon sa kabila nakapanig yung dalawang ano natin. Kaya mahirap. Kaya, alam niya sarili niya, niloloko niya. Hindi ako bibigay. Ito ba? Ang dami ano dito. Na.
Kaya ikaw, alam mo sa sarili mo, ikaw ang may mali. Kaya huwag ka madamay ng ibang tao, ha? Kaya tayo pakinggan ng panig natin, guys, kasi lagi doon nakapanig dalawa. Sabi nila kanina ano, ng isa, 280 na babayaran ko. Problema, hindi ko naman nakapanapangan, ba't ko babayaran? Pambaon na ng anak ko yun, guys. Kaya hindi ako magbibigay. Kasi nagalit yung ano namin, kami na, sa kusina, supervisor. Asa hindi naman tayo pumapatol sa may butas. Hindi naman tayo bakla, guys, no? Kaya pasensya natin siya. Comment below, guys, kung ano gagawin ko. Kung babayaran ko na wala akong kahit na uwi isa o hindi. Hindi po.
May ang tulong sa inyo guys, comment below. Comment lang guys kung anong gagawin natin. Hindi tayo magbibigay guys kaya kasi no, hindi naman natin kasalanan yan. Pero mas maganda siguro kung manggagaling sa inyo ang advice. Diba? Yan guys, oh, kasi yan. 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 Ganda. Yan. Hi guys, bye-bye. Bye-bye. Morning.